Tiniyak naman ng Department of National Defense ang kanilang kahandaang tumulong sa mga Pilipino na nasa Israel oras na magpatupad na ng repatriation. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Sa harap ng nagpapatuloy na gulo sa Israel, iginiit ng Department of National Defense ang kahandaan nila sakaling magpatupad ng repatriation. Ayon kay Defense Secretary Gilbert Teodoro, hinihintay na lamang ng DND ang magiging direktiba sa kanila matapos ang sectoral meeting ng Pangulo kahapon kasama ang mga kinauukulang ahensya.
We are ready, willing, and able, actually, to facilitate repatriation. That's the duty of not only the AFP, but also the OCD, actually, the NDRRMC.
Bagaman hindi masabi ng DND ang aktwal na estado ng sitwasyon sa Israel na sentro ng kaguluhan, nasa mga kinauukulan ng ahensya ng gobyerno na ang desisyon kung kakailanganin ng repatriation. Bagay na pagtutulong-tulungan daw ng mga ahensya ng gobyerno.
We stand ready to do whatever is required of us. And I'm glad that there's the NDRRMC where we can all converge para united yung effort. No? DOTR is there, DND is there, so that when and if repatriation is needed, we can decide what is the most expeditious means possible.
Wala pa namang nakikitang implikasyon sa bansa ngayon ang sigalot sa Israel. Pero ayon sa DND,
That does not mean to say that we're monitoring possible spillover or copycat effects, no? Pero ngayon wala pa kami nakikita.
Paliwanag ng ahensya, hindi raw kasi maiaalis ang posibilidad na gawin ng ninuman ang pag-atake kagaya ng ginawa sa Israel.
Disruptors, let's call that, or extremists. I mean, it always happens. So any country in this part of the world or any part of the world, even in Europe, they're on high alert for the possible effects of this, on their security situations. I mean, it's not only here that things happen. You know, there have been ISIS spin-offs in France, in the UK, wherever. Terrorism is a possibility anywhere. So I'm not confining it to any particular group or any particular way of going forward.
Hinimok din ni Teodoro ang publiko na maging mapagmatyag at i-report ang anumang kahina-hinalang individual o aktibidad. Sa isyu naman ng West Philippine Sea, sinabi ni Teodoro na katawa-tawa ang naging pahayag ng China na mapang-udyok ang Pilipinas sa usapin ng teritoryo. Anya, magiging mapang-udyok lang ang bansa kung lumalampas ang pagpapatrol o pangingisda ng Pilipinas sa 200 nautical miles ng exclusive economic zone ng China.
Sila ang nanghihimasok dito.
So, paano tayo magpro-provoke sa kanila? Mukhang katawa-tawa naman yung mga statement na ganyan. At sila na lang naniniwala sa propaganda nila, lalo tayong hindi nakakapaniwala sa mga ganyang mga salita eh. It leaves us really doubting where they are coming from and what kind of sincerity they are proving to the Filipino people.
Dati na rin daw agresibo ang China kaugnay sa isyu ng WPS. Pero mas tumitindig na kasi anya ngayon ang Pilipinas sa karapatan nito sa naturang teritoryo.
Point is, we will do what we need to do within our territory.
Wala pang pahayag sa ngayon ng Chinese Embassy ukol dito. Kenneth Paciente para sa Bayan.